Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umani ng kontrobersya online ang video ng mag-amang Ryan Agoncillo at Yohan Agoncillo, kung saan makikitang nag-smack o naghalikan sa labi ang dalawa matapos ang isang car racing event. Habang maraming netizens ang natuwa at naantig sa pagiging sweet ng mag-ama, may ilan namang hindi sang-ayon sa ginawa ni Ryan, lalo na't dalaga na si Yohan. Tinalakay nina Ogie Diaz at Mama Loi ang issue sa kanilang YouTube show na Showbiz Update. Ayon sa kanila, may mga pumupuri sa pagiging affectionate ni Ryan sa anak, ngunit mayroon ding mga nagtataka kung bakit kailangan pa itong gawin sa labi, lalo na't hindi umano biological child si Yohan.
Ang issue kasi dito ay bakit daw hinahalikan pa rin ni Ryan Agoncillo yung kanyang daughter sa lips. Samantalang ito'y dalaga na, na dapat daw ay hindi ginagawa. At yung sinasabi ng iba ay lalo na raw at adopted. Hindi niya biological daughter.
Bilang ama ng limang anak na babae, inamin ni Ogie na hindi niya ginagawa ang ganoong uri ng paghalik sa kanyang mga anak, pero iginiit niyang personal na desisyon ito at hindi dapat gawing sukatan ng tama o mali ang kanilang family dynamic. Isa sa mga komento ng netizens ay nagsabing hindi ito malisyoso, pero dapat umanong may limitasyon ng physical affection, lalo na kung ang anak ay nasa hustong gulang na. Hanggang kailan dapat normal o katanggap-tanggap ang paghalik ng magulang sa labi ng kanilang anak, lalo na kung ito ay nasa hustong gulang na? May hangganan ba ang pagiging sweet sa loob ng pamilya?